Akala mo ordinaryong babae lang ako. Pero isang araw, kinailangan kong magpanggap na janitress para subukan ang puso ng isang lalaki. Hindi ko alam na sa likod ng simpleng mop at basang sahig, nakatago ang lihim na magpapabago sa lahat ng akala kong alam ko tungkol sa pagmamahal, pamilya, at kapalaran. Ano ang mangyayari kapag ang pagmamahal mo ay sinusukat hindi sa dami ng pera, kundi sa tibay ng puso mo? Hindi ko alam bakit ako nanginginig nung gabing yun, pero ramdam ko na sa dibdib pa lang na parang may paparating na bagyo, kahit kalmado ang syudad sa labas. Minsan may mga eksenang hindi mo inaasahan na magbabago pala sa direksyon ng buong kapalaran mo. Pero nagsisimula lang sila sa maliliit na tanong. Mga tanong na hindi mo pinapansin noong una. Gaya nito, bakit parang may malamig na mata na nakatingin sa akin, kahit wala naman akong kaaway? Bakit parang may nagmamatyag? At bakit parang may gustong sumukat sa pagkatao ko? Hindi dahil sa kung anong meron ako, kundi kung sino talaga ako sa kaloob-looban. Ako si Lika. Ordinaryo lang. Minimum wage, nakatira sa maliit na apartment sa may Valenzuela. Hindi social. Hindi mayaman. Simpleng babae lang na may pangarap at konsensya, at minsan, yun lang ang kayamanan ko. Pero iyon ang araw na mapaglalaban kong totoo. Dahil doon ko naranasan na hindi pala sapat ang pagmamahal para makumbinsi ang mundo na may halaga ka. Para sa iba, kailangan mo munang patunayan na hindi ka manggagamit, hindi ka madamot, hindi ka manloloko. Na kaya mong magmahal kahit walang sukli. Pero paano ba patutunayan yun kung ang maghuhusga sa iyo ay isang taong hindi mo alam kung sino talaga siya? Nakilala ko si Enzo online muna, tapos lumalim nung tumagal ang chat, tapos naging totoong hangouts, totoo namin na Sunday habit ang coffee, sunset sa seaside, tahimik pero kumpleto. Akala ko simple lang siya, low-key. Shirt lang, denim, minsan nakacaps. Hindi ko agad naisip na anak pala siya ng isa sa pinakamalaking konglomerate sa Pilipinas. Isang pamilya na may sariling foundation, sariling real estate empire, sariling power plants. Iyan ang pamilyang never kong inisip magiging parte ako. Pero hindi ko rin hinangad, kasi ako yung tipo na ayokong may inuuto. Ayokong may nararamdaman siyang binibili ko siya ng pangunawa o panglambing. Gusto kong yung pagmamahal, maging pantay. Nung araw na inamin niya sa akin na bilyonaryo pala sila, hindi ko alam kung masaya ba ako o nahihiya. Kasi totoo, minsan naiisip ko, papaano kung isipin niya later na baka pera lang ang habol ko. Pero nagtiwala ako. Nag-slow breath ako. Hinawakan ko kamay niya. Sabi ko, kung pera ang habol ko, sana noon pa, tinanong ko na yung apelyido mo bago kita minahal. Isang linggo matapos noon, bigla siyang naging kakaiba. Nagbago ang tono niya sa chat. Mas mabilis mainis. Madalas hindi ako replyan. Pero pagka-video call namin, bumabalik sa dati. Nagtataka ako, pero hindi ko masabi kasi baka ako lang nagiging paranoid. Hanggang isang tanghali, habang nasa maliit na office pantry ako, at nagiinit ng tatlo in negatibo isa coffee, may pumasok na matandang babae. Parang may edad na. Nakaponytail ang gray na buhok. Suot janitress uniform. Hawak niya mop. Tahimik siya. Pero yung mga mata niya, hindi pang ordinaryong tao. Yung tipong malamig pero alam mong malalim. Parang hindi lang mop ang madalas niyang hawakan, kundi mga sikreto. Tumingin siya sa akin at bigla niyang sinabi, "Mabuti ka ba talaga?" Napaatras ako. Hindi naman kami close. Hindi ko nga siya nakikita sa building before. Sabi ko, "Ah ma'am, kilala niyo ako." Tinignan lang niya ako mula ulo hanggang paa. Hindi bastos. Pero parang sinusuri. Parang may sariling grading system sa likod ng mga matang yon. Hindi ko kinaya yung tensyon kaya nag-smile na lang ako ng awkward. Tapos nilagay ko yung coffee sa table. Sabi niya, "Kung wala kang yaman, maalagaan mo pa rin ba ang minamahal mo? At kung sakaling hindi ka niya kayang buhayin, kaya mo ba siyang tulungan kahit walang balik?" Tinamaan ako. Yung simple lang na tanong niya, parang pinalo ako sa puso. Kasi noon pa, formula ko sa sarili ko, pag nagmahal ka, huwag kang maging pabigat. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ko kailangan ng yaman para magmahal. Kung mahal ko, mahal ko. Hindi presyo ang tinitingnan ko. Pero hindi siya ngumiti. Hindi man lang siya tumango. Parang hindi impressed. Parang hindi siya naniniwala. Tapos bigla siyang nagtanong ng pangalawa. Eh kung sakaling nalaman mong ang lalaking minamahal mo ay anak ng isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas, magbabago ba intensyon mo? Napatigil ako. Hindi ko binanggit kahit kanino kung sino si Enzo. Hindi ko sinabi sa kahit kasamahan ko dito. Paano niya nalaman? Bakit siya nagtanong ng parang alam niya? Pero hindi ko pinahalata. Sabi ko, hindi pera ang minahal ko. Tao ang minahal ko. Walang reaksyon. Tumalikod siya. Iniwan niya ako nang hindi man lang nagbago ang ekspresyon. Nung gabing yun, sinundo ako ni Enzo. First time niya magsundo sa mismong building ko. And guess who I saw? Habang may hawak pa ring mop sa gilid ng lobby na parang pinapanood kaming dalawa mula malayo. Ang janitress. Pero nung tumingin ako ng mas matagal, may napansin ako. Nagglitter ang nails niya sa ilaw. Hindi regular ang manicure nun. Hindi pang minimum wage. Hindi pang janitress. Parang may nakita akong naka-engrave na maliit na E sa singsing niya, parang initial. Vargas. Ang apelyido ni na Enzo. At doon nagsimulang lumamig ang kamay ko. At doon ko napagtanto na baka hindi lang basta tanong ang mga sinabi niya sa pantry. Baka iyon pala ay pagsubok. Ang tanong ngayon, alam na kaya niya kung sino ako? At higit sa lahat, ano ang lihim na gusto niya malaman tungkol sa akin, bago pa ako makapasok sa pintuan ng pamilya nila? Hindi ako nakatulog nung gabing yun. Hindi ako makahinga ng diretsong humiga. Pakiramdam ko parang may kumikiliti sa loob ng dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Parang takot. Pero parang may halong pangungutya ng tadhana. Bakit ganun? Bakit parang bigla akong naging exam paper na kailangan i-check?
bago maging karapat-dapat mahalin ng isang lalaki? At bakit parang hindi na ako basta girlfriend? Parang suspect ako na kailangang i-interviewan ng mundo. Pero kahit nanginginig ang dibdib ko, pilit akong ngumiti habang nasa passenger seat ng kotse ni Enzo. Binsiklat ko yung boses ko, pilit ko hinawakan ang normal tone. Pero ramdam ko, may tension sa pagitan naming dalawa. Parang may tinatago siya, pero hindi niya masabi. Parang may gustong lumabas, pero hindi niya alam kung paano. "Bakit ang tahimik mo?" tanong ko. Huminga siya ng malalim. "Lika, may kailangan sana akong sabihin." Doon ko naramdaman muli yung kilabot. Pero hindi ko muna pinahalata. Hindi ako umiyak. Hindi ako nagmali. Tumingin lang ako sa gilid ng bintana habang dumadaan kami sa EDSA. Yung mga neon lights ng Ortigas, gumuhit ng parang fluorescent streaks sa salamin ng kotse. "Ano yun?" tanong ko. Pero bago pa siya makapagsalita, dumaan ang kotse sa may area ng Mandaluyong, sa isang stoplight, at sa gilid ng sidewalk, sa dilaw na ilaw ng poste sa tabi ng isang convenience store, nakita ko siya. Yung janitress. Nakaupo. Parang hinihintay ang tamang timing. Hawak ang mop, pero hindi bagay tingnan sa mismong lugar na yun. Hindi kapani-paniwala na nandun siya. Hindi siya mukhang papasok sa store para maglinis. Parang nag-aabang lang. Parang sinusundan niya ako. Kinabahan ako. Pero hindi ko sinabi kay Enzo. Kasi paano kung isipin niyang paranoid ako? Paano kung nadamage ko yung first impression ko sa kanya kapag nagtanong ako bigla ng, "Bakit may janitress na sumusunod sa akin?" Malamang tatawanan niya ako. Baka mas lalong lumayo sa akin. Pero ramdam ko, hindi ako guni-guni. Dahil pagtingin ko sa salamin, hindi siya ordinaryo. Hindi maloko ang timing. Hindi coincidence. Hindi aksidente. Para siyang anino. Para siyang test. Pag-uwi namin sa kondo niya, hindi ko maalala agad kung alin ang mas mabigat sa loob ko. Yung presensya ng janitress, o yung bigat ng mga salitang parang bibitawan ni Enzo, pero kasalukuyang pinipigil. Pagpasok namin, tahimik ang unit. May malambot na amoy ng sandalwood. Minimalist white walls, warm lighting, neutral aesthetic, parang kaiba sa kung ano ako. Parang ibang mundo. Hindi pa man kami nakaupo, humarap si Enzo sa akin. Sinikop yung lakas ng loob na parang pinaghandaan niya ng ilang araw. "Lika, may ipapakilala ako sa'yo." Napasinghap ako. "Ngayon?" tanong ko. Tumango siya. Mabagal. "May hawak na ka ba?" "Sino?" tanong ko. Hindi agad niya sinagot. Pero nakita ko, parang may bahid ng pagod sa mata niya. Parang pressurized siya, at parang mas mahirap sa kanya ito kaysa sa akin. Nilapit niya ako sa glass sliding door ng balcony, binuksan niya, at huminga ako sa malamig na hangin ng mataas na floor na yun. "Hindi ko lang 'to basta girlfriend meet family moment, Lika," bulong niya. "May nangyari kasi nitong mga nakaraang araw, at kailangan kong maging tapat." Napatayo ako ng tuwid. Parang unti-unti kong nararamdaman.
Baka siya mismo may alam tungkol sa janitress na nakita ko. Ano ba to, Enzo? Humigpit ang panga niya. At doon niya sinabi. Sinabahan ako ni Mama. Parang sumadsad ang sikmura ko. Mama. Ibig sabihin, yung janitress. Ang mommy mo, mahina kong sabi. Tumango siya. Yes. Nanlamig ako. Nanginginig ang mga kamay ko. May alam siya tungkol sa'yo, tuloy niya. At hindi ko to sinasabi para takutin ka. Sinasabi ko to para hindi ka mabigla. Nakahawak ako sa rail ng balcony. Parang doon na lang ako pwede kumapit para hindi ako mabuwal. At habang pinili niyang tingnan ako diretso sa mata, parang may luha na gusto na niyang pigilan, sinabi niya ang mas mabigat. Lika, may nahanap siyang isang bagay tungkol sa'yo. At kailangan mong malaman ito ngayon. Napalunok ako. Parang lumiliit yung buong lungs ko. Pero bago pa niya sabihin kung ano iyon, may kumatok sa pintuan. Kakatok. Hindi mainit. Hindi malakas. Pero may authority. Yung tipong hindi kailangan ng pasaway na lakas para maramdaman mong may taong sanay na may hawak na kapangyarihan. Lumutang yung tunog sa katahimikan ng living room at balcony. Tok, tok, tok. Napatingin kami ni Enzo sa isa't isa. Hindi siya gumalaw. Parang alam niya kung sino iyon. Pero hindi pa rin ako handa. Alam ko na. Kahit hindi pa bumubukas ang pinto, ramdam ko na ang aura niya. Yung malamig na tingin na unang tumawid sa akin sa pantry ng opisina. Ang babae. Ang janitress. Pero sa gabing ito, hindi na siya mukhang janitress. Tumigil ako sa paghinga nang buksan ni Enzo ang pinto. Nakatayo siya roon, hawak ang mop na parang accessory lang. Pero ang presensya niya, hindi mo maipaliwanag. Parang may gravitational pull ang mga mata niya. Kahit anong pilit ko, nakatutok ang tingin ko sa kanya. Para siyang mismong checkpoint ng buhay ko, at alam kong sa bawat salita niyang bibitawan, sinusuri niya kung karapat-dapat ba akong manatili sa mundo ni Enzo. Lika, mahina pero malinaw ang tinig niya. Hindi ko karaniwang ginagawa ito, pero may kailangan kang malaman. Hindi para takutin ka. Kailangan lang na makita mo ang katotohanan bago ka masaktan ng husto. Ang puso ko, parang tumigil sa pagtibok. Ramdam ko bawat pulso ng dugo sa tenga ko. Bawat paghinga ko parang may delay. At sa sandaling iyon, naramdaman ko, hindi ko na pwedeng bumalik sa dati. Wala nang ordinaryong kape o simpleng Sunday coffee. Ito na yung simula ng test na hindi ko alam kung handa ko. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, nanginginig ang boses pero pinipilit kong kontrolin. Tumigil siya, huminga ng malalim, at nilapitan kami ni Enzo. At doon ko nakita ang maliit na sobre sa kamay niya. Hindi siya nag-open. Hawak lang niya, parang sacred object. Ito, sabi niya, ay isang bagay na natagpuan ni Mama. At bago ka makapasok sa buhay ng pamilya namin, kailangan mo itong makita. Kailangan mong malaman kung sino ka sa mata niya, hindi sa mata ko.
kundi sa mata ng isang ina na handang gawin ang lahat para protektahan ang anak niya. Napatingin ako sa Enzo. Hindi ko alam kung mas takot ba ako sa katotohanan o sa kung paano ako hahanapin ng pagmamahal ko. At sa unang pagkakataon, hindi ko rin alam kung ano ang gagawin niya sa reaksyon ko. "Lika, handa ka ba?" Tanong ng janitress. Hindi niya ako tinitingnan sa mata. Pero ramdam ko na iniskan niya ang bawat galaw ko, bawat reaksyon ng katawan ko. Parang may invisible na scanner sa paligid niya. Sinusuri kung tapat ba ang puso ko, kung totoo ba ang pagmamahal ko. Napailing ako. Gusto ko maging tapat. Pero paano kung ang katotohanan ay masakit? Paano kung ang lihim na hawak niya ay babagsak sa harap ko at mababaliw ang mundo ko? Ngunit bago ko masabi ang kahit ano, unti-unti niyang binuksan ang sobre. At habang lumalantad ang laman, parang huminto ang mundo ko. Isang lumang litrato. Isang litrato ng isang batang babae, maliit, nakangiti pero may lungkot sa mata. At sa tabi ng litrato, may nakasulat na pangalan. Lika. Ang puso ko, parang pumutok sa dibdib. Paano? Sino siya? Bulong ko, halos hindi marinig. Tumigil siya, at nang tumingin ako sa kanya, may luha sa mata niya. Hindi ko alam kung para sa akin o para sa anak niya. "Lika, hindi mo inakalang ang nakaraan mo, kahit hindi mo alam, ay may epekto sa lahat ng buhay na mahal mo ngayon," sabi niya, at parang bumagsak ang bawat salita sa akin, parang mabigat na bato. Ang pamilyang pinangarap mong makasama, ang lalaking minahal mo, lahat ito may kondisyon. At ang kondisyon ay may kinalaman sa nakaraan mo. Sa kung sino ka talaga bago mo siya nakilala. Hindi ko maimagine. Bawat pangungusap niya parang kumakain sa loob ko. Bawat salita ay naglalakad sa buto ko. At sa sandaling iyon, nakita ko si Enzo, hindi nakatingin sa akin, pero ramdam ko ang sakit sa kanya. Parang alam niyang hindi lang simpleng lihim ang natuklasan ko, kundi isang piraso ng katotohanan na magbabago sa lahat ng bagay sa pagitan namin. "Lika," bulong niya, "handa ka ba na malaman ang lihim na ito, kahit masaktan ka?" Ang mundo ko, parang lumabo. Handa ba talaga ako? Alam ko ang sagot, pero hindi ko pa gusto. At habang nakatitig ako sa litrato, unti-unti akong napapaisip, paano kung ang katotohanan na ito ay magbabalik sa akin sa umpisa ng lahat, kung saan wala pa akong bilyonaryo, wala pang janitress, wala pang magik na kilala bilang Enzo. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Parang biglang bumigat ang buong mundo sa balikat ko. Hawak ko ang litrato sa kamay, nanginginig, at bawat detalyeng nakikita ko ay parang muling bumabalik sa alaala ko. Mga alaala na akala ko'y naiwang nakatago sa lumang kahon ng nakaraan. Ang batang babae sa litrato, parang ako. Pero may kulang. May lungkot sa mata niya na hindi ko maipaliwanag. At habang tumitingin ako, unti-unti kong naramdaman ang bigat ng lihim na ito. Tumango ang janitress, at sa bawat paghinga niya ramdam ko na sinusukat niya ang bawat galaw ko. "Lika," mahina niyang sabi, "ang katotohanan ay minsan masakit, pero ito rin ang magpapalakas sa'yo. Ikaw ay higit pa sa nakaraan mo, at ang pagmamahal na tapat ay hindi nakikita sa yaman, kundi sa tapang mong harapin ang lahat. Napatingin ako kay Enzo. Ang mga mata niya, puno ng kaba at pang-unawa. Ramdam ko na hindi lang ako ang sinusubok ng janitress, pati siya. At sa unang pagkakataon, hindi ako natakot. Kahit na nanginginig, kahit natakot akong masaktan, may apoy sa dibdib ko na hindi ko matitinag. Dahan-dahan kong inalok ang kamay ko sa janitress. Handang malaman, bulong ko. Tumigil siya, ngumiti ng kaunti, parang may lihim na panalo sa puso niya, at inabot ang sobre. Bawat tao, Lika, may nakatagong kwento. At ngayon, ikaw ay bahagi ng aming pamilya. Pero kailangan mo munang maintindihan ang lakas mo, at ang tibay ng puso mo. Binuksan ko ang sobre, at sa loob, isang liham. Hindi basta liham, dokumento ng nakaraan ng pamilya. May mga pangalan, petsa, at mga pangyayari na akala mo'y simpleng detalye lang. Pero sa totoo, bawat isa ay may epekto sa buhay ng bawat miyembro. At doon ko nakita, may kinalaman pala ang pamilya ko, mga pinagmulan ko, mga sakripisyo ng ina ko, sa buhay ni Enzo at sa posisyon niya sa pamilya. Napasubo ako ng hangin. Parang bumilis ang tibok ng puso ko. Pero sa bawat pangungusap, naramdaman ko ang lakas na lumalabas sa loob ko. Parang binibigyan ako ng kapangyarihan ng katotohanan. Tumayo ako, tumingin sa janitress, at ngumiti. Alam ko na ngayon, at handa akong ipaglaban ang pagmamahal ko. Kahit ano paman ang lihim, kahit ano paman ang nakaraan, hindi ako matitinag. Tumigil siya, at bago siya lumayo, may sinabi siya sa akin na hindi ko malilimutan. Lika, sa mundo ng yaman at kapangyarihan, tanging puso ang hindi mo mabibili. At ngayon, napatunayan mo, ang tunay na lakas ay nasa katapangan mong harapin ang lahat, at ang katotohanan ay minsang pinakamalakas na sandata mo. Huminga ako ng malalim, tinitigan si Enzo, at sa unang pagkakataon, ramdam ko na walang lihim, walang takot, walang pangamba, tanging pagmamahal at katatagan. At sa puso ko, alam kong ang lahat ng pagsubok, lahat ng takot, lahat ng lihim, ay nagdala sa akin sa tamang lugar, sa piling ng lalaking minahal ko, sa piling ng katotohanan, at sa lakas ng puso ko. Sa buhay, hindi sukatan ang yaman o estado ng tao para malaman ang tunay na pagmamahal. Ang tapat na puso at tapang na harapin ang katotohanan.